Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros Island Region. Mga nagabaligya sang religious items sa Dalan Gatuslao ang ginareklamo sang pila ka mga netizen bangod ginaligar nagapang budol-budol. Kaina, pila sa mga vendors ang ginpangsikop sang kapulisan. Yari ang report. Daw ordinaryo lang nga nagabaligya sa mga scapular kag prayer cards ining pila ka mga Tagalog speaking nga pangayaw nga vendors sa kilid sang Gatuslao Street. Pero pila ka mga netizens nang nagreklamo bangod sang ila nga modus. Istorya sang pila ka mga tagreklamo. Ginadaw-an lang sila sang religious items kabaylo sang donasyon. Ang dumdum pa nila libre, pero hindi mo basta lang maindian o kung iuli ang ila produkto bangod piliton ka na nila nga bayaran ang items nga yara sa kamot mo.
Galing kay mamas lang nga duwag ito no, okay. Bako hindi ito nga ano lang, bako kay why nga kwarta. <laughs>
Kumbaga ginpilit kanila nga baklan.
Oo, mga one hundred.
one hundred tanan?
one hundred galing kay bako fifty lang akong kwarta.
Tapos so ginatag na lang nila sa imo.
Oo, mo lang siguro balik ko sila. Sabi natin ang baya bawal kung ibalik. Kay iyan ako sang ano sang Ginoo ko.
Istorya pa sang mga abyan nga ginhingadlan nga si Gina kag Fe. Nagdumdum sila nga bangod donasyon lang ang ginapangayo, naghatag sila sang eighteen pesos kag lima ka pesos. Gani nakibot sila sang ginsukot na sila sang tig singkwenta pesos.
Siyempre, mas maayo gid siya nga maano na lang din sila kay ang ilang nila donation. Pero ang natabo pagdaho mo sang ilang ah, bracelet kag kuan, okay man na tani kay amo nang ano ya parte sa Ginoo.
Mm. Mm.
Pero kaso lang ang pagdaho mo na nga na sa imo kamot mambal sa niya fifty peso.
Mm. May sukot na.
May sukot na ti bali do ginbaligya yan, di na naiya siling nga libre kag donation.
Oo. Oo.
Kay kung donation na ginatawag ya, hindi ka na magpili bisan pila lang ang ihatag simo.
Oo.
Natungod sa mga reklamo sa social media, gilayon nga nangusisa ang katapo sang Police Station one. Sa makumpirmar nga wala sang permit ang mga vendors, gilayon nga ginpangsikop kag ginimbestigaran ang mga vendors.
Wala na, paalisin namin kayo dito. Or either may ipakulong namin kayo. Dalawa lang option. Either maalis kayo dito or ipakulong namin kayo.
Nanindugan ang mga vendors nga wala sila nagapang-into kag nagkadto sila sa Bacolod para bisan paano makanegosyo karon nga MassKara Festival. Ginako ni Helen Millares nga taga Cavite nga may kaupdanan sila nga mahimo nagapang-scam para lang makabenta, rason nga nagakaumid sila. Ang ila nga mga produkto ang ila ginabaligya kag wala ini ginapanagtag kabaylo sang donasyon.
Benta talaga to. Kasi, ah, opo, hindi.
Hindi donation, yun yung sabi eh.
Binibenta ko talaga. Ito nga ang mga benta ko, sir, oh.
Hmm.
Iba naman po yung scam na sinasabi niyo.
Oo.
Kasi ito talaga, may puhunan naman to, sir, eh. Ito.
Tapos hindi kayo namimilit ng ano?
Hindi. Pag ayaw, ayaw.
'Pag ayaw.
Kasi hindi mo pwedeng pilitin, sir, pag ayaw.
Mm. So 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 posible yung mga kasamahan niyo yun?
Kaya po, hindi rin po kasi kami pare-parehas po talaga.
Ginahulat na lang karon sang kapulisan ang formal nga reklamo batok sa mga vendors nga ila na ginpaandaman nga kasuhan kag pangdakpon kung magpadayon sa pagpang-scam. Nico Delfin para sa Digicast Negros.